Ito na, balatan dito, balatan dito. Woo! Umangat na si Jesus Garcia. Ayan, nakipagsabayan ito si Ruben Javier.
Good luck! Yung mga sasakyan, marshal. May mga marshal tayo. Present! Present, gaga na, gaga, gaga.
Grygo Bolinas.
Ano?
So, master tayo, ano, napakarami itong ating mga master. Dito na naman si Joel Calderon. Ayan, oh, umangat na sa kanan, Mark Jandy. Ayan na, nagkakabalatan, Mark Jandy kagad dito. Dami nila, oh. So, parang meron na tayong nabubuong breakaway. Okay, meron tayong dalawang breakaway na. May dalawang breakaway, pero yung ating likuran nasa medyo malapit lang. Jesus Garcia itong isa. And si Ednardo. Gilid, gilid! Ito lang yung ating main peloton. 60 meters lang, ha. Si Ruben Javier, si Calderon, Sudong. Mahabol pa ito, ha. Talagang matindi ang kan dito. Madiinan ang bakbakan. Si Graigo. Come on, Graigo! Okay, si Idol mukhang naubusan na kagad ng gasolina, ha? So, ito naman yung idol natin. Rider number 42. At siyempre, ang ating idol, si Grygo Bolinas, nagbabalik na naman dito sa Laoac, Pangasinan. Bumaba na 39, 40 kilometers per hour, nagpupumilit. Humabol sa ating grupo dahil naplatan ay nagka-chain drop. Na-chain drop itong si Grygo Bolinas. Oh, bumangking sa kanan. So, tingnan natin kung makakadikit pa itong si Grygo doon sa ating mga breakaway, doon sa ating main peloton. Nagka-chain drop lang eh. Na-chain drop itong si Grygo. Pero talagang hilig na hilig pa rin talaga nito makipagsagupan sa mga mas malalakas sa kanya, pero hindi sumusuko. Pinapalakpakan, tinitilian. Sana naman isa lang ang tumitili dito, si Nicole lang. Baka pag may ibang tumili dito, delikado ka kay Nicole. Itong si Grygo Bolinas, ayan na, solo, solo dito, solong naghabol itong si Grygo Bolinas. The Pride of Santa Barbara, Pangasinan. Yon, good luck, idol. So, meron tayong apat na breakaway. Nakatakas.
Si Calderon, Ednardo, Ruben Javier, and Jesus Garcia. So medyo lumalayo na ng bahagya itong ating apat na breakaway headed by Joel Calderon on front. Ruben Javier, Ednardo, and Jesus Garcia. Meron ako nakikita ang grupo sa likod eh, naghahabol. Tignan natin mamaya kung sino yung mga riders na naghahabol doon sa likod. So mga veterans to, dalawang veterans. Ito, ay, nawala na naman sa focus. Si Idol, Diyos ko po, kaindo. Eh, mabilis yung kanilang takbo, 45 kilometers per hour. So paikot-ikot lang tayo dito sa kabayanan ng Laoac, Pangasinan. Dalawa yung ex-pro dito, pero itong si Ruben Javier, eh, alam ko to, kwanto eh, runner. Pero duathlon to, duathlon din yata itong si Ruben Javier eh. And si Sir Ednardo yung nakakulay gatas. Okay, ito yung ating main group. Naghahabol ito si Roland de la Peña, si Makoy, si Giro, Joffrey Sudong, si Mark Ryan, Morales, Trinidad, Valdez, Garcia, si Eric. So, bumitaw itong si Eric. So, marami pa itong ating second group ha. Uy, last 7 rounds pa tayo.
Okay.
Uy, nagka-problema si Ryan Mendoza. So marami pa itong ating mga main peloton. Nandito si Morales, si Bobby Morales, si Johnny Armendez, Jeff Valdez, Trinidad, Garcia. So meron tayong dalawang pumapaibabaw. Si Giro dito din ha. Roland de la Peña. So mabilis yung takbo nila, 46 kilometers per hour. Okay. Ito yung ating last group. Hatak-hatak ni Graigo ha. Kung apat pa rin yung ating breakaway, sila pa rin. Ednardo yung nasa harapan. Naku, hindi pa nila napapakalos itong si Ruben Javier ha. Calderon and Jesus Garcia. So, meron tayong dalawang second group. Jeff Valdez. Itong isa. Dalawa to ha. Yung rider number 15, yung ating dalawa second group, mga 250 meters ang lamang ng breakaway. At ito naman yung ating sumusunod na grupo. Hatak-hatak ngayon ni Team Camiling. Uy, yun na si Prestosa. Ito lang oh. Talagang napakainit ang bakbakan ng mga to. Team Morales.
Para si Sir Jonas, ha. So ito pa rin yung ating apat na breakaway. Talagang bubunuin yata talaga nila hanggang dulo, ha. Ito kalaban nila dito si Rubeno Javier. Tignan natin kung pakakalasin nila itong si Rubeno Javier. Meron malakas ito si Rubeno Javier pagdating sa duathlon, ha. Yung speed nila 46 kilometers per hour. Si Calderon yung nasa harap at puro dalawang ex-pro yung nasa harap. At itong si Sir Ed Nardo, rider number 30. Hintayin naman natin dito yung ating second group. Uy! Nawala na naman sa focus si Idol. Yung ating solo chaser. Itong si Jeff Valdez. Ang ating solo chaser. At tignan natin kung makakadikit pa yung nag-aabot sa likod, si Sir Jonas Simbrano yata yun. So lumalayo na yun talaga yung breakaway natin. Almost 350 meters ng labang ang ating breakaway dito kay Jeff Valdez. At meron pang mga naghahabol doon sa likod. At tignan natin kung sino yung mga naghahabol doon sa likod. So ito yung naghahabol kay Jeff Valdez, Jonas Simbrano, si Makoy Regla, si Ryan Mendoza at meron pang isang Tim Morales doon sa likod. Tignan natin kung makakadikit itong isang Tim Morales. So ito, dumikit pa itong si Bobby Morales. So mukhang madidikitan pa nila si Jeff Valdez at meron pa naghahabol sa likod. So hiwa-hiwalay na itong ating mga riders. Meron na siguro tayong last ilan laps. Last 3 laps. Last 3 laps. Last 3 laps. Okay, meron pa tayong dalawang naghahabol dito. So hiwa-hiwalay na talaga yung ating mga riders. Meron pa tayong nararating 3 laps. Mukhang mawatak na yung ating main peloton, ha. Ito, naghabol pa itong si Diego, Team Camiling, si Johnny Armendez, Prestosa, ito si Edgar Gregorio, si Joffrey Sudong. So, nagdikit-dikit uli ito, ha. Nagdikit-dikit uli ito ang ating pinaka-main peloton. Nasa last group sila, Grygo Bolinas. May naghabol tayo dito. Apat pa to, lima. Dumidikit pa itong sila Roland de la Peña, ha? And si Junjun Binluan. Doon sa pinaka main group natin. Uy, may naghabol pa tayo dito, oh. Tingnan, mukhang inabot ng breakaway. Inabot ng breakaway yung grupo, ah. Uy, naging breakaway! Uy, nakasabit na sa breakaway ito <laughs> si Grygo Bolinas. Uy, Diyos ko po. So, last two pa pala.
Last two laps. Oh, nasa breakaway na itong si Grygo Bolinas. Tignan kung <laughs> kaya niyang isagad hanggang dulo. Ito si Grygo Bolinas. Matibay itong si Grygo. Mga big guns yung andito sa breakaway, including Grygo Bolinas. Tignan natin kung ilang round round to. Aba, nakasabit pa rin si Grygo. Oy.
Round, last round. Last round, last round.
Okay, last round na to ha.
Last round, last round, last round.
Remate.
Last round, last round.
Okay, rematehan na to. So, rematehan na to ha. Ednardo, Jesus Garcia, Rubeno and Joel Calderon. And wala! Last 300 meters to the finish line, Ruben Javier. Nasa harapan, Joel Calderon, Ednardo, Jesus Garcia dito lang sa may matalikod. Woo! Umangat na si Jesus Garcia. Ayun, nakipagsabayan ito si Ruben Javier. Umahabol pa rin Ruben Javier. Joel Calderon, Ednardo, sa bibig ng kaliwa ito si Jesus Garcia, umahabol pa rin ito si Rubeno, si Ednardo, Joel Calderon, ayun na, Jesus Garcia! Yeah! Ednardo! Joel Calderon, Ruben Javier. Ito na, balata dito, balata dito. Jonas, si Roland de la Peña, Roland!
Natin, 11 si Idol talaga, humingi pa ng tubig.
Yun, oh.
Rematihan na, humingi pa ng tubig.
Go!